Ang pag-uusapan natin ngayong araw ang pinaka nakakatakot na conspiracy theory na tatalakayin natin. Nakakatakot dahil sa kung gaano kalapit sa realidad ang kwento na to. Alam nyo, naniniwala ako at naniniwala rin si Stephen Hawking na ang AI technology ang isa sa mga pinakamalaking threat sa human race. A few years ago, I think I was in college. Hindi pa ako naniniwala dito eh. Kasi at the time, para lang siyang sci-fi, fiction. However, something happened a few days ago which made me rethink, reevaluate itong teknolohiya ng AI. Napasabi ako na, ay, yung threat na kinatatakutan natin, andito na pala talaga siya. Noong isang araw, I was scrolling through my feed and nakita ko itong video ng isang lalaki na kamukha daw ni Cocomartin. Sa video na yan, tuwang-tuwa lang siya. Even sa comments eh, kapag magbabasa ka. Miski ako, nasabi ko, ay, oo nga, kamukha nga ni Cocomartin. So tawa ko, tawa yung mga tao, end of story. Scroll. And then just this morning, nakita ko na hindi pala totoo itong kwento na to. Na yung video na nakita natin ay isa lang deep fake, edited kumbaga ng AI. Ito yung video as Cocomartin. Pakita natin yung larawan dyan. Tapos, ito pala yung totoong larawan ni Kuya na sinasabing si Cocomartin.
Kasi lasing na kami.
Dili lasing ay napatay panguli.
Ano pa yung pang uwi? Yan!
Alam nyo sa atin na napakarami ng mga natutuwa sa mga filters. Bagong technology yung AI eh. Nakatulad na lang nitong kwento ni Kuya. Pero kung sisilipin mo yung mga comment at magbabasa ka talaga, yung mga shares, marami yung mga katulad ko na imbis na matuwa ay mas nananaig yung takot. Just imagine ha, itong napakasimpleng bagay na to, naloko tayong lahat. Hindi lang sila, hindi lang kayo, ako din.
Nakita ko na binalita pala siya, no? Na sinasabing, ay, kamukha ni Cocomartin, miski yung mga balita, naloko ng kwento na to. Luckily, merong mga tao naman na nagfa-fact check, kaya importante rin yan. Alam nyo ha, hindi na tayo lalayo. I found out na may mga mas malaking kwento pala sa Pilipinas rin mismo, and that involves our own President Bongbong Marcos. This is our story for today, The Dark Side of AI, a Conspiracy Theory.
Do you want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
Bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway. Ina-announce po namin ang winner palagi sa unang upload of every month. Kaya mag-like, subscribe at notification bell lang po kayo at sagutin niyo yung question of the day sa dulo ng lahat ng mga videos natin. Promote ko lang din po yung aking TikTok at ang aking Instagram. Lagi po akong updated dyan sa mga ginagawa natin mga stories. Kung gusto niyo pong masundan at kung may gusto kayong mga i-recommend sa akin, dyan nyo lang po sabihin. Para sa kwento natin ngayong araw ha, ihanda nyo na yung mga pagkain ninyo, i-on nyo na yung aircon nyo ng napakalakas or yung electric fan nyo, kumuha na kayo ng kumot, kumuha na kayo ng kape dahil mahaba-haba ang pag-uusapan natin ngayong araw. April 2024. I just realized that this story happened last month lang pala. Meron kasing isang video na kumalat kung saan sinasabi raw ni President Bongbong Marcos na kung kinakailangan ay gumanti tayo sa China. Pakinggan natin itong clip mula sa ABS-CBN News.
Sabi ko sa ating mga magigiting na sundalo, gumanti sa China kung kinakailangan. Dapat na tayong pumalag at gamitin ang ating pwersa para matigil na itong mga pambubuli. Huwag tayong matakot sa kanila. Marami ang sumusuporta sa ating bansa.
Ngayon kung ikaw yung nag-i-scroll ha, maniniwala ka eh. Miski ako eh. Hala, sinabi niya yun. Especially ngayon ha, sa mga older generations. Aminin na natin, this is not shading, pero mas marami sa older generations talaga yung nafo-fall pagdating sa mga fake news. Kaya importante na tinuturuan at ginagabayan din natin sila. Makikita mo na marami sa kanila yung napakadaling maniwala sa AI, which is sa ating mas nakakabata, no? Nahahalata natin na ay hindi ito totoo itong larawan na to, ay hindi totoo itong video na to. Bago natin ipagpatuloy yung video natin, gusto ko lang din sabihin sa inyo na this is not intended to be political. Gusto ko na mag-focus tayo sa dangers at sa dilim ng usaping AI. Just imagine, no? Kung anong iba pang klaseng mga epekto yung magagawa ng ganitong bagay. Luckily, wala namang medyo disgrasyang nangyari dito sa paggawa ng deepfake with President Bongbong Marcos. Pero imaginein mo na lang, what if may mga world leaders na madaling maniwala sa mga fake news and then acted on impulse na nakapag-umpisa pa ng mga away between nations, di ba? What if may mga citizens na naging bayolente dahil sa mga ganitong mga naririnig na hindi naman totoo? The possibilities are endless. And sure ako, hindi na siya basta-bastang conspiracy theory lang. Totoo na siya. I am sure na ang AI will be used politically. And napapaisip na lang ako kung ano pang mga damages ang kayang gawin ng mga AI videos or deepfakes sa mga susunod na araw, linggo, at mga buwan. Alam natin kung gaano kabilis yung pag-advance ng teknolohiya na to sa ngayon. At nakakatakot ang mga posibilidad na pwedeng mangyari. Nag-respond naman yung Presidential Communications Office. They said na fake to at walang ganong directives ang presidente natin. Alam nyo ha, miski sa mga kagaya kong creatives, buhay na buhay na talaga yung AI. Mag-open ka lang ng Adobe, lahat ng mga tools ginagamit, AI na rin. Sabi ng PCO na yung deepfakes, advanced form of digital content manipulation through the use of generative AI. Hindi ko alam kung pamilyar na kayo sa generative AI na yan, no? Pero basically parang gumagawa ka ng mga bagay-bagay at tinatype mo na lang sila. Bahala na yung computer gumawa. Kaya importante rin talaga na marami sa atin, no, ang nakakaalam at nag-e-educate sa pagde-determine ng fake sa totoo. Ang nakikita ko lang talagang problema ha, and kahit gaano pa natin itry na pag-aralan or mag-educate ng mga tao, nakikita ko na darating yung panahon na napakahirap ng i-determine yung tama, yung totoo sa hindi totoo. Una, dahil sa pag-advance ng teknolohiya, and number two, nararamdaman ko na yung mga newsfeed natin, puro AI na sa mga susunod. Dito lang sa YouTube napakarami ng mga AI content. Hindi na nag-e-edit, hindi na nag-film yung mga tao. Talagang tinatype na lang nila yung gusto nilang mangyari. May upload na sila. Ngayon napatanong ako, kung ang Pilipinas may mga naloko na ang AI, I'm sure na napakarami pang mga examples worldwide. So nag-search ako at ang dami kong mga nakitang kwento na sure ako yung ilan ay magiging pamilyar sa inyo. Una, the imaginary version of Trump's arrest. Alam natin yung kaguluhan sa US nitong mga nakaraan. Si Donald Trump, sikat na sikat na talaga sa kanila. May mga gustong arestuhin siya. Very divisive siya pagdating sa politics talaga nila. Noong April 20, itong si Donald Trump ha, sumurrender sa law enforcement nila. Yan yung totoong kwento. However, merong gumawa ng AI images kung saan pinapakita na si Donald Trump, ayan, nanlalaban siya. Which, maraming naniwala. Ito yung aking opinion na kahit saang side ka pa ng politics, no, pro or anti this, ang fake news ay fake news. Kahit na kontra to sa mga kalaban natin, hindi dapat natin siya hinahayaan. Meron pang isang viral photo eh. Pangalawa, yung Balenciaga Pope na tinatawag nila. Nakikita ko na yung mga powerful talaga, yung mga malalakas ang impluwensya. Most of the time, ang nagiging biktima ng AI images. Sila talaga yung mga tina-target ng mga fake news. Merong isang larawan si Pope Francis kung saan nakasuot siya ng drip ng Balenciaga. Naka-puffer jacket siya, which is marami nagko-comment, hala, Santo Papa, bakit ganyan? Bakit inuuna pa yung porma? Alam na natin yung mga ganyan mga klase ng komentaryo. Siyempre normally, ang iisipin talaga dapat pag ano, 'di ba, pag sa simbahan ka, dapat humble ka. Ganon, ganon yung mga kino-comment ng mga tao eh. Needless to say na napakarami niyang naloko. I remember meron ding Balenciaga video, yung Harry Potter. Ang galing-galing. Sa totoo lang, magaling talaga yung AI. And from here, ang daming mga AI movies na naglalabasan. Kung pamilyar kayo, I think nakita nyo na yan sa mga newsfeed nyo. Pangatlo, ito yung medyo magiging seryoso na yung video natin. Meron kasing gumawa ng AI image nung explosion sa Pentagon, which is a hoax. Ito yung parte kung saan nagiging delikado na talaga ang AI. Kung makikita natin, gumawa siya ng images na kung saan parang sumabog yung Pentagon. Yung Pentagon, alam natin na yan yung security, intel ng United States eh. Napaka-importante niyan sa kanila. Ang sabi, no, yung local security doon, dinebunk naman agad daw to. Pero kahit dinebunk agad at sinabing hindi totoo, it comes with consequences. At ito yung importanteng parte ng video natin eh, na nagkaroon ng brief dip sa stock market.
May mga naniwala dun sa photo. Imagine niyo, isang hindi totoong pangyayari, nakagawa ng isang totoong pangyayari. Nakakatakot. Ibig sabihin na meron talagang epekto ang mga fake news kahit hindi naman sila totoo. Fake news could trigger people to do stupid things. Things na pag ginawa na nila at na-damage na nila, hindi na mababalik. Yan ang biggest fear ko when it comes to AI. Pang-apat, merong isang video, no? I think series ito, si Nicki Minaj and Tom Holland. The thing is, hindi talaga sila yun. I could clearly remember how people reacted to this. Even si Nicki Minaj, may tweet siya at nashock din siya talaga dito. It's not really harmful per se, but I think ito yung point na nakita na ng mga tao yung kapangyarihan ng AI, na alam nila sa sarili nila na bagong henerasyon na tayo. Panahon ng bagong teknolohiya. Teknolohiya na magagamit sa iba't ibang mga bagay. When it comes to entertainment and AI, sa US, napakarami nang nagagalit. Last year pa actually. Kasi may issue sila kung saan kukuha lang ng model ng mga artista. If hindi ako nagkakamali artista, mga extra, at gagamitin nila yung AI para itong mga model ng mga artista, e paartihin nila. Malaki kasi yung ginagastos ng Hollywood sa artista. By doing this, it would reduce costs. And naiintindihan ko kung gaano ka-fucked up to, especially when cinema is art and art kailangan ng tao. Even Netflix ha. Na-reactan na natin to pero gumawa sila ng episode ng Black Mirror, which is yung Joan is Awful. Lalagay ko yung link sa ilalim, panoorin ninyo. Basically, tayo, di ba, hindi tayo nagbabasa ng mga terms and conditions. Yung bida doon, hindi niya nabasa na pwedeng gawin yung buhay mo, no? Pwedeng gamitin yung likeness mo para gumawa ng isang series at hindi niya alam na nag-agree siya doon, which is pwedeng pwede nang mangyari talaga, di ba? So nakakatakot talaga yon. Ngayon, na-discuss na natin yung mga ganyang bagay. Pupunta tayo sa kung gaano kadelikado ang AI. Ang title ng video natin is The Dark Side of AI. Nabanggit na natin na pwede siyang gamitin sa politika, makapag-umpisa ng violence, makapag-umpisa ng mga away between nations. So I guess, magbibigay na lang ako sa inyo ng example. Example ng bagay na pwedeng gamitin sa ating mga normal na tao. Eh nung binabasa ko to, natatakot ako kasi napakadali lang niyang gawin. Meron pala ng mga AI na scam. Simpleng marketplace, di ba? Ang dami na i-scam sa atin. Paano kung AI na? Makinig kayo sa kwento na to ah. Dito sa balita na papakita ko, Merong isang nanay. Isang araw may tumawag sa kanya. Scammer. Itong scammer na to ha, sa sobrang gago, ginamit yung boses ng anak niya na nagmamakaawa. Umiiyak. Siyempre nanay ka, maririnig mong ganun, di ba? Mag-aalala ka talaga. Sabi, bigyan mo kami ng $1 million at pakakawalan namin yung anak mo. Ngayon, hindi naman talaga hinostage or kinidnap yung anak. Ginamit lang nila yung boses ng anak para kunwari, eh nakidnap. Napakagago. Sinabi nung nanay na si Jennifer De Stefano, naniwala daw talaga siya. Nanay kay, hindi ka na mag-iisip kung totoo o hindi yan, di ba? Ang gusto mo lang talaga ay maligtas na yung anak mo agad-agad. Jennifer, subukan mong tumawag sa pulis. Pag ginawa mo yan, papasakan ko ng napakadaming droga yung anak mo. Tapos, itatapon ko sa Mexico. Tignan natin kung magkita pa kayo ng anak mo. Nakakatakot, di ba? Na kung magkaroon ng idea dito sa atin ng mga ganyan, alam natin yung mga kayang gawin ng mga kawatan para makapanloko ng tao. The fact that it already exists, yung mga ganitong klase ng panloloko, kailangan nating mas maging maingat talaga. Ang sabi, no, dahil hindi naman sila mahingan ng 1 million daw, binaba pa daw ng 50,000 USD. Buti na lang kamo, etong si Jennifer, kinonfirm niya naman, no, na ligtas yung anak niya nasa kung saan. Hindi niya kasi kasama at the time. I think nasa bakasyon. Ang nakakatakot lang, ito yung fear ko sa kwento nila is alam yung impormasyon nila, number one, and paano nakuha yung boses ng bata. Siyempre, kailangan pa rin nila gamitin yung likeness ng boses na yun. Which is, baka dahil readily available online. Lahat tayo, di ba, yung mga impormasyon natin readily available online. And sa dami ng mga pagli-leak ng mga information na nangyayari, at sa dami ng manipulation, lahat ng digital footprints natin pwedeng gamitin sa atin. Sa atin pa lang, di ba, yung mga nangungutang tas hindi mo naman talaga account. May mga ganong nangyayari. Imaginein mo kung yung nangungutang na yun, kunyari, may video sila na nasa na disgrasya, kunyari, hindi ka ba magpapautang, di ba? Tas paalam na dun sa pera mo. Naglalaro talaga yung isip ko dito dahil sa kung gaano kalawak yung pwede nilang gawing panloloko. Kakatakot. Again ha, isa lang to, itong kwento ni Jennifer De Stefano. Sa napakaraming kagaguhan na pwedeng gawin gamit ang AI. Ang AI sa ngayon, sobrang bilis niya na talaga. Sobrang bilis. Sobrang bilis ng pag-advance ng teknolohiya na to. Yung mga AI videos dati, kung makikita nyo, sobrang pangit pa. Tapos just a few months, isang taon, ang layo na.
Ang layo na nun nangyayari. Unti-unti na talagang napapasok yung AI sa pang-araw-araw na buhay natin. Hindi lang sa creatives, hindi lang sa lahat ng trabaho. Sa totoo lang, napapasukan na ng AI. Yung mga restaurant natin, di ba? Kung mapapansin nyo, wala na masyadong staff yung iba kasi pipindot na lang ng ganun, di ba? Tas kukunin na lang yung mga orders. I think isa sa mga pinakamalaking threats din is yung sa BPO. I think may nabasa ako na pag automated na lahat, di ba? Automated na robot na yung sumasagot sa mga tao, bawas na naman yun. Hindi lang yan, lahat talaga. Gaya nga nasabi ko kanina, miski sa amin. Ako, nagkakalkal din ako ng AI. Hindi rin kasi talaga siya maiiwasan na. I think it's bound to happen na this year alone or next year, marami na talagang gagamit ng AI. So, nagtitingin din ako. Alam nyo ba na isang pindot lang talaga, makakakuha ka na ng mga photos, mga videos. Siyempre, hindi rin namin masyadong ginagawa. Nandun pa rin yung usapan na, is this morally right? May mga ganong katanungan pa rin sa akin. Of course, naniniwala naman ako, no, na hindi lahat ng AI ay masama. Hindi lahat. Nakadepende pa rin sa paggamit ng tao. Pero, yun na nga. It's bound to happen. AI will take over us one way or another. Sa mga memes, ito, meron akong video na nakita na yung mga classic memes, ginawang video. Ayan, panoorin natin. Diba? Napakasimpleng bagay. Nagkaroon ng sariling kwento yung mga memes na yan. Sa YouTube, and I'm sure sa iba din, pero sa YouTube lang kasi yung makukwento ko sa inyo, kailangan mo nang sabihin if may AI yung content mo. I think marami sa mga social media yung nagte-take na rin talaga ng precautions. Nakikita ko talaga na dadating yung point na sasabog ang AI content. Magkakaroon siya ng effect na mahirap tanggalin. So, nagte-take precautions na itong mga social media. Ito pa ha, naniniwala rin ako, actually hindi lang ako, buong mundo na ma-overpower talaga tayo ng AI. Meron nga akong joke palagi.
Joke, pero medyo totoo na sinasabi ko, darating yung panahon na halos wala na, hindi naman halos wala, no? Pero parang mag-aagawan tayong lahat sa trabaho na panghahawakan na lang natin if may lupa tayo sa mundo. I could be wrong, pero it's a possibility. Kaya gusto ko rin talaga magkaroon ng bumili ng lupa at bahay ngayon. Isa sa mga fear ko, diba? Takot. Alam niyo ba yung pelikula na Wall-E? Kung napanood niyo yung Wall-E, lahat ng mga tao doon, matataba na sila, hindi sila kumikilos, ang daming mga robot, no, na may AI, to the point na wala na talaga silang ginagawa kundi humiga buong araw at utusan yung mga robot. Ganon din talaga tayo sa future. Ito ngayon yung pinakamalaking palaisipan para sa akin. Maraming teorya na kung paano tatapusin ng AI ang mundo. Nandyan yung hindi na kailangan yung tao. Nandyan yung papatayin tayo ng mga AI pag naging sentient sila. And these are things that I want to discuss in a different video. Tignan natin. Babasahin ko pa. So ito yung tanong ko para sa inyong lahat ngayong araw. Naniniwala ba kayo na malapit na mag-take over ang AI sa buhay nating lahat? At pag nangyari to, ano sa tingin mo ang mangyayari sa mga tao? I-comment mo sa ilalim. Promote ko lang po ang aking Instagram at ang aking TikTok. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.